Yung ating kabayan, kausap natin kanina. Naghihintay siya ng bus, hindi rin siya nakasakay. Bakit kaya? Sumakay na siya, bumaba pa rin siya. Kasi dito guys, meron din dito mga bus, taxi yan. Kapag pupunta ka sa mga medyo malalayo na, katulad ng Mawale, City Center Seeb, Al Khoud, na gusto mo naman makatipid ng pamasahe, yan, magbabas ka. Ayan, may bababa pala na senior citizen. Kaya pala siya bumaba. Yan mga kalodi. Watch watch lang po for WX po para po sa ating vlogs. Please subscribe and click the bell button po for more update. Hintay po tayo. Ayan, umalis na. Yan. Kaya pag matagal na kayo dito sa Oman, parang Pinas na lang din. Dahil maano nyo yung lahat ng, kumbaga masasanay na kayo. Dito rin may mga Global Remittance, Western Union, Easy Remit. Ayan po. Ang business hours natin hanggang 8:30 p.m. Hanggang 8:30 p.m. lang sila Friday. Oo, lahat, kahit na anong araw, 8:30 p.m. pa rin. Hello! Ayan si Kabayan, no. Mayroon pa rin tayong kabayan na bata pa dito. Mga bata, mga nag-a-abroad dito, mga bata pa. O, bumabata na lang ang mukha dahil sa nasa abroad. <laughs> Kaya guys, sa mga gustong mag-abroad, kailangan kaya nyong i-maintain ang mga sarili ninyo, ang kalagayan nyo, i-maintain nyo po. Kailangan lang talaga tiis-tiis. Kaya magtiis lang tayo dahil sumasahod naman tayo. Kaya guys, para sa pamilya po. Sa mga gustong mag-abroad dyan, PM nyo lang ako. At i-refer ko kayo sa aming agency. Mabait po yung agency namin guys. Talagang iniintindi nila yung mga workers, lalo na mga kabayan. Kasi mga kabayan din ang nasa ano, kabayan din ang nasa agency natin. Hindi ko agency yun na ako lang ay nagre-refer. <laughs> Ang may-ari po ay is local din. Ayan, meron ditong The Lioness Lodge. Kanina pa tayo dito paikot-ikot guys. Kaya please watch for WX po guys. Para naman sa ganun makatulong-tulong sa ating economy. Ekonomiya guys. Ayan, ang ganda ng mata ng The Lions.
Katakot to kapag ka, ano, kapag ka buhay. Ayan, yung resto nila. Ayan guys, ako dito. O, diba? Saan ka pa? Ito ang isa. Hello, hello, hello. Ayan. Sa mga di po pa nakaka-subscribe, di pa nakakadikit sa akin, please, dikit-dikit na kayo at kalembangin niyo na po ang bell para po sa pag-update ng ating lahat ng i-upload, guys. Ayan. Ito yung resto po ng Turkish. Ayan po ating mga kabayan. Basta Friday, meron talagang ano, nagde-day off yan, guys. Ayan, meron din namang mga ibang kabayan na mga ano, ganyan talaga ang iba. Kahit na makasalubong ang kabayan, talagang hindi sila, ano, hindi sila parang kabayan. Ganon. Meron namang ibang mga friendly, kaya hindi po lahat. Dahil pag nandito po sa ibang bansa, medyo mataas na rin talaga ang mga ano nila sa sarili nila. Kaya guys, advice, advice lang. Pare-parehas lang po tayo dito na Pilipino. Ayan guys, mga Pinay. Ah, hindi sila Pinay, pero mukha silang Pinay, oh, di ba? <laughs> Mukha silang Pinay, guys. Mga ibang lahi pala sila. Papapicture. Yan, ikot-ikot lang po tayo. Kasi Friday ngayon, kaya marami kayong makikita dito na naglipa na sa mga bawat kanto po ng ating sulok ng dito sa, ano na to, sa, ano bang tawag dito, sa lobby. Marami po dito na ano, basta Friday. Hintay-hintay lang po tayo, guys, at yung oras natin is medyo ano na, medyo tanghali na para makarating tayo sa bukas na shop. Kasi kailangan natin bukas na shop, makapagpa-xerox tayo, guys. Ayan. Marami tayo dito makikita, mga kabayan. Ayan, kabayan natin, no? Ayan, ang dalawa natin kabayan, mag-selfie, selfie. Hello, kabayan. Hello, hello. <laughs> Selfie, selfie lang tayo. Ayan. <laughs> Pag Friday, selfie, selfie lang. Ayan, guys. Ayan po. Ito si Tatang. O, si Lolo. Ewan natin kung siya kabayan. Di rin natin alam kung kabayan po siya. Dito po tayo. Hintay-hintay lang tayo ng masasakyan. Thank you guys for watching my vlogs and click the bell button po, please, for more update. Thank you and God bless po. Mabuhay po tayong lahat at mapagpalang araw sa lahat.